Hello! Good morning po! So, first day of school ngayon ni baby girl, kaya medyo napaaga ng very late yung gising. So, ayan, tamang kape lang. Yung kape na kaya ka pang ipaglaban. Naayos ko na yung mga gamit ni Bulilit. So, yan po yung tubigan niya. Sponsor dyan galing kay Ninong Romel. Shoutout sa'yo, Ninong. Thank you po. Yung binigay niyo, binili na lang namin ng tumbler. At yung mga ibang gamit niya, guys, dati niya pa pong gamit niyan. Pinabili ko lang para magamit niya ngayon. So, yan, nilalagyan ko na ng tubig. At sa pagkain, pinakuluan ko lang yung Tupperware pero hindi niya muna gagamitin yan. Saka yung spoon and fork. Kapag may mga feeding na lang. Biscuit na lang saka baon yung papabaon ko sa kanya. Saka tubig. Kasi sa kanila bawal yung mga chocolate drinks kasi mag-hyper yung mga bata. So, mas lalong mahihirapan si teacher na mag-alaga sa mga student. So, ayun guys, niready ko na rin yung box niya ng healthy, healthy kit. So, andun na lahat yung mga kailangan at saka yung mga crayon, saka pencil case. Yung bag niya, dati pa rin yung bag niya. Gusto niya gamitin yung bag niya na stroller pero sabi ko sa kanya, saglit lang yung pasok nila ngayon, kaya small bag na lang siya. Saka mas madali yung magagamit yung small bag. Ayan, niready ko na lahat pati yung susuotin niya. At gigisingin ko na siya guys. At yan na guys. Buti hindi siya masyadong nagpahirap sa paggising dahil sa pagpapakain. Sobrang hirap guys. As in talagang isang oras bago matapos or maubos yung pagkain. So kaya yan, angry bird na ako. So pitik nga lang si baby girl, kaya konti lang talaga yung kaya ng tiyan niya. Kaya hindi na lang namin pinipilit. Ayan guys, so medyo wala pa rin siya sa mood, kaya kailangan pa rin subuan. Hindi siya masyadong kumakain ng mga gulay, kaya nilagyan namin ng isda. Kasi favorite niya yung lahat ng klase ng isda. And ayun guys, natapos na siya kumain. Dahil konti lang yung nakain niya, pinainom ko na lang siya ng gatas. At ayun, natapos na nga, pinaliguan ko na po. Yung mga uniform niya pa rin yan last year. Kasya pa naman, kaya yan na rin muna ipapasuot ko sa kanya. Dahil wala pa rin naman silang uniform. Ayaw nga niya isuot yung name plate niya kasi wala kaming name tag. So, nag-improvise na lang ako, kinuha ko yung tag nung bag niya na sling bag. And ayan, makulit na ulit siya. Nagpa-vlog-vlog na din.
O, diba? Sino ka dyan, girl? Diba? Mas masaya na makita siyang ganyan kaysa sa lagi nakasimangot. Ayan na nga, for the socks na in person. Maaga kaming nag-ayos kasi nga mas okay na yung maaga. Ayan, nilalagyan ko na siya ng towel sa likod kasi bawal siyang matuyuan ng pawis. Madali siyang ubuhin kapag natutuyuan ng pawis. At worse, minsan umaatake pa yung pneumonia niya. So ayan, napaka-happy nga guys kasi almost 1 year na rin na hindi umaatake yung asthma niya. So thank you Lord. So malaking pasasalamat talaga kapag hindi siya nagkakasakit kasi kapag nagkakasakit siya, pagkatapos nun, ako naman yung kasunod. So napakahirap talaga kapag may sakit yung mga bata. Kaya maging masaya tayo kung makulit sila. Habaan na lang natin yung pasensya kahit minsan talagang nakakaubos ng pasensya yung mga bata. Ganun siguro talaga yung mga toddler. So ayun, hindi talaga siya pwedeng walang pony kasi masyadong makulit ang batang to. Ayun guys, ready na at lumabas na si baby girl. Ayan, naglalakad lang kami papunta sa school dahil malapit lang naman yung school nila. Morning-morning pa rin si girl, oh. Minsan nga kung sino pa yung mga nakakaano niya, binabati niya lahat. And ayan, siya yung nauna sa school. Kaya nakapag-play pa siya. Sobrang happy niya nga. Nakita niya yung teacher niya at nag-bless pa siya. Ayun guys, and pagkatapos niya, nakompleto rin naman sila agad dahil halos sakto lang din naman kami dumating, 5 minutes before 1. Dahil 1 to 3 yung schedule nila, pero shortened period lang sila ngayon since first day of school. So ayun guys. So napakaganda nga ng classroom nila at iyan, pinilit ako sukatin ko daw yung height niya. Medyo nag-i-improve naman yung height niya kahit papano. At yun yung friend niya, yung pinsan niya, si Cheska. Ayan, at bida-bida na naman yung baby girl. Todo taas ng kamay. Pero nakakatawa lang kasi medyo nasanay na siya since pumasok na siya last year. Pero saling kit-kit lang siya noon dahil 3 years old lang siya.